Hi guys, ang mabilis na video lang. I-share ko lang yung <clears throat> experience ko dito sa pagpalit ko ng langis. So, for now, nag-switch uli ako sa Motul. Bakit? Kasi nagkaroon ako ng problema sa pagpalit ko nung huling bili ko ng RS8 na gold. Hindi ko alam, kasi <clears throat> nabili ko to sa isang sikat na bilihan ng pyesa sa TikTok. Doon ako umorder sa kanya ng langis ng RS8. Ang nangyari, yung RS8 na nabigay sa akin is hindi ko alam kung fake o original. Pero alam ko hindi siya fake. Kasi <clears throat> ang nangyari, nung nagpalit ako sa kanya, yung makina ko biglang naging pugak-pugak, namamatay-matay. Siguro nagpalit ako agad ng langis, 900 km pa lang nagpalit na ako ng langis eh. Tapos, ang nangyari, nung unang bili ko noon, unang lagay ko, naging pugak-pugak yung motor, parang nahihirapan siyang umandar, tapos namamatay-matay siya. Kahit na sa kalagitnaan ako ng takbo, namamatay-matay. Tapos eventually, kailangan mo muna siyang painitin yung motor mo bago ka tumakbo ng tuloy-tuloy para hindi ka mamatayan. Tapos nung tumagal, mga 500 km siguro yun. Ang nangyari, nawala na, hindi na namamatay motor, pero naging sobrang gaspang nung takbo ng motor. Parang naluto na yung langis pero magaspang. Actually, nakailang palit na ako ng langis ng RS8 ko. Mapapansin nyo ito. Yan. Dalawa. Tatlo. Actually, apat yan. Nakakaapat na ako. Yung pang-apat, yung unang mga bili ko okay naman eh. Kaya lang itong pang-apat, talagang naging pangit na yung takbo ng motor. Naisip ko nga baka kailangan ng, ano mo yun, yung parang may ipapagalaw ka kasi nga namamatay, ang baba ng minor, yung sobrang baba ng minor niya. Kasi nga sobrang pag mag-aano ka, pagka nag-start ka, pupugak-pugak siya. Pupugak-pugak. Nahihirapang iikot ng makina yung thickness ng langis na inilagay ko. Parang ganun siya eh, kasi na-experience ko yan dati sa Mio ko eh. Parang nagkaroon ng naglangis ako nung isang oil na kalalabas lang kasi sabi nila maganda raw. Pero sobrang thick nung langis niya.
So nahirapan yung motor habang umaandar yung makina, nahihirapan siya kasi nga sobrang lapot nung langis. Kaya bumalik ako dito sa Motul. Wait, actually ilang araw ko na itong ginagamit, siguro mga 1 week na. Siguro mga nasa 200 na rin yung itinatakbo niya. Maganda yung na mas, alam mo yun, galing ka sa pangit na experience tapos bigla mong pinalitan ito. Mararamdaman mo yung difference, yung naging ganda ng makina. Actually, nagmo-Motul naman ako before, pero ngayon ko lang uli ibinalik. Siguro yung mga Motul na binibili ko dati is hindi, ewan ko kung may fake din eh, or what. Kasi ito binili ko to sa JBT na tindahan dito sa may Malolos. Nung ginamit ko siya ngayon, okay na. Hindi na maugong yung makina kasi yung sa RS8 dati pagka tumatakbo ka na ng 50 pa 60, yung ugong niya, gumaganon-ganon siya eh. Ewan ko sa inyo sa akin lang naman yun. Sarili kong experience. Depende yan sa, ewan ko kung na-experience nyo yun. Nung eto na, wala na, smooth na. Kahit na tumakbo ka ng mabilis, okay na, okay na okay yung Motul. Siguro, kung bibili tayo ng mga langis natin, siguro I advise na sa mga lehitimong shop kayo bumili na siguraduhin na original yung bibili nyo. Ewan ko kung may mga fake na ganito, pero ano na lang din. Kasi yung RS8, muntik na ako masagasaan dyan eh. Kasi bigla ako namatayan sa gitna ng kalsada. Namatayan ako sa gitna ng kalsada kasi nga hindi ko pa gaanong pinapainit yung motor ko noon sa kagustuhan kong umalis agad. Hindi ko na painitin, yung aalalayan ko lang ng silinyador, mga ganon, para hindi siya mamatay. So yun lang guys, share ko lang, balik Motul na uli yung motor ko. Siguro ito muna yung gagamitin ko, saka na ako mag-iisip ng ibang langis na pwede kong ilagay sa kanya. So far so good naman ito, basta lang original yung ilalagay natin sa kanya. Magiging okay yung motor natin kasi mahirap kasi may takaw disgrasya yung ganun eh. Yung sobrang pugak-pugak yung motor, nahihirapan siyang i-ano yung makina, iikot sa loob niya. Parang nahirapan siya. Pag hindi niya kaya, mamamatay siya, ganun. Minsan nga sa hams, mamamatay ka, ganun. Ewan ko kung na-experience nyo rin yun ha, pero sa akin kasi ganun yung nangyayari. So yun lang guys, na-share ko lang. Matagal ko na sanang i-video to, kaya lang nasira yung cellphone natin una. Kaya eto na ang gamit ko ito na muna yung gagamitin ko so far sa ngayon. Motul. Maganda siya sa motor. Naging tahimik, matining na yung takbo, hindi na kasing ingay nung eto. Kasi ito, dami pa to. Kasi salin-salin lang eh.
Hindi ko na siya gagamitin. Mga naipon-ipon. Okay guys, yun lang. Bye.